Tila nga mas umiinit ngayon ang usap-usapan sa paghihiwalay ni Julia Barretto at Gerald Anderson dahil sa dami ng kumakalat ngayong usap-usapan sa totoong dahilan ng kanilang hiwalayan. Lalo na nang tuluyan ng burahin ni Julia Barretto ang photos nila together ni Gerald Anderson sa kanyang Instagram account, dito na mas tumindi ang espekulasyon ng netizens na hiwalay na nga ang dalawa. Samantala sa online conference nga ng paparating na pelikula ni Julia Barretto na Expensive Candy ay makahulugan ang mga naging sagot nito. Ibinahagi niya na siya ay napipressure sa kanyang mga choices at decisions ngayon. "So far, I'm happy. Wala na rin ako sa alanganing edad. Kumbaga parang we're growing up. Parang napipressure lang ako sa mga choices ko and sa mga nagiging decision ko kasi gusto ko kung saan man ako mapadpad, masaya ako," pahayag ni Julia. Ngunit kahit nakakaramdam ng pressure, binanggit niya na masaya pa rin naman siya. "I don't know, there's a lot of pressure being 25, but it's true what they say na just enjoy and be happy and that's. Yan naman ang tinatry natin i-achieve everyday. So far, I'm happy, masaya naman," wika ni Julia. Nagtataka naman ang ilang netizens kung bakit nga ba hindi man lang nabanggit ni Julia ang napapabalitang hiwalayan nila ni Gerald kung talagang masaya pa din sila hanggang ngayon ng aktor. Binibigyan nga ngayon ito ng mga netizen ng kahulugan dahil sa mga sagot pa lang umano ni Julia ay halatang may pinaghuhugutan talaga ito. Kitang-kita din umano ang lungkot sa mga mata ngayon ni Julia, hindi gaya noon na halatang masayang masaya siya. Mukhang malalim nga ang naging dahilan ng paghihiwalay ni Julia at Gerald ayon sa ilang netizens. Samantala sa panayam naman sa ina ni Julia Barretto na si Marjorie Barretto, tila malaman din ang kanyang mga pahayag na binitawan. Ayon kay Marjorie, wala na umanong makakapanakit pa sa kanyang anak na si Julia dahil puprotektahan na umano niya ito sa lahat ng gustong manakit sa kanyang anak.